Angelica at saka si Annalise. Pasalamatan ka muna namin. Halika dito, Angelica. Ayan, Rere, at saka ano, Angelica, thank you very much. Ayan, salamat. Salamat sa pagbibida-bida ninyo sa ating episode today. Sa inyo, nag-enjoy ba kayo? Very good, very good. O walang absent next time, kita-kits ulit tayo dito sa Pambansang Comedy Show ng Pilipinas. This is... Let's go! Ready?
Akin lang to?
Ayan na. Ayan na. Go, Mike! Go, Tito Jimmy!
Isa lang sa'yo, isa lang sa'yo.
Magkano bilhin mo dito, te?
Hindi nga yan binili! Wala pa paulit-ulit eh.
Sa'yo na.
Ayan na, Victor, Victor, Victor! Victor!
Gusto mo pa?
Kaya na lang daw pa.
Sa'yo na lang pa.
Ano ba?
Marami na ako nakain eh.
Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Sa paghahanda ng ating Young Hopefuls para sa huling gabi ng Battle Rounds, ibinigay na ni Coach Billy ang
Kaya nga to din. Kunti lang, ano ko ba?
Be careful lang. You have to listen to each other. Ang matitinding technique si Coach Julie, ipinida na.
Paho ang utot mo din.
Hindi ako mutot.
Ang baho daw na utot.
Tulog na, baho naman.
O, hindi talaga ako mutot.
Sino umutot?
Ikaw! Di ba yung tunog mo may ang lakas?
Dati mabaho din utot ni Magna eh. Hindi na ngayon.
Ito na ang huling gabi ng napaka-intense na Battle Rounds.
Tumae ka doon.
Bawat team,
Hindi ako napapatay.
Paano hindi babaho yung tae? Pinipigilan kasi ay yung ano nila, utot. Pinipigilan kasi nilang tumae.
Hindi nga ako napapita eh.
Ganyan din si Magna dati eh. Pinipigilan kasi yung tumae.
Pwede na ngayon. Pag natatakot, tinatay ko na talaga. Hindi ba dati napipigilan ko ngayon?
Huling gabi na ng pinaka-intense, pinaka-memorable, at pinaka-na battle rounds.
Hindi ko na napipigilan.
Kaya handang-handa na po ang final batch ng Kiddy Talents na maglalaban-laban at nakatutok ang buong mundo dito sa The Voice Kids!
Full storage na kasi.
Good evening, mga kapuso! Siyempre, handang-handa na rin ang mga superstar coaches.
No.
Team Billy, Billy Crawford, Coach Billy, Zach, Coach ng June Squad, Coach Julian San Jose.
Nabibiyan na lang ako.
Ano yan si ate mo dyan?
Hindi oh.
And Ben Caras, Coach Paolo and Coach Miguel.
Tangkad. Tangkad-tangkad ko yan oh. Tangkad-tangkad ko yan oh. Oh, tingnan ko.
Cellphone, mahulog yung cellphone.
Oh, hindi nga ako maano.
Reminder lang, pwede pa pong i-avail nila Coach Billy at Coach Paolo Miguel ang backstage team.
Diba? Hindi nga makaano.
So aabangan po natin kung syempre may mapusuan sila mamaya. Dapat meron na. Ha? Dalawa ang aabangan natin.
Shuwas.
Pero bago yan, may tanong tayo kay Coach Billy tsaka kay Coach Zach.
Yes, sir.
Na kung sakali, no? Kung sakali kayo yung magbabattle set, anong song ang pipiliin?
Kami dalawa?
Yeah, kayo dalawa.
Magbabattle kami?
Kayong dalawa.
Same team.
Yeah. Under Coach Dong.
Panalo na tayo.
Wala na. Ito na yun.
Wala na eh. Panalo na kami.
<laughs> Sige na.
Hindi, pag battle, ako pipiliin ko. Michael Jackson ako.
Michael Jackson.
Yes. Something like Man in the Mirror. I was just thinking Man in the Mirror.
Paano ko, ano Magnas? Ano tawag niya?
Wala, pareho na.